Hello everyone, good afternoon. Welcome to Jo Life in the Philippines. Ah, daklit kami pumunta sandali kila Nikka. Nikka House. At pasok kami sa bahay nila dahil pupuntahan natin yung mama ni Nikka. Ayan, punta tayo. Mm, okay. Ayan ang ano ni Nikka. Ayan. Yung kuan ni Nikka. Oo, ma magamit na nimo padung ari sa gawas. Mm. Hi Nikka.
Hi.
Good afternoon. Ang ganda ni Nikka oh. So nabisita namin si Nikka at yung nanay niya.
Mute.
So, ah, ito palang kuan niya. Sinasabi kong kuan saklay. Pwede ba di ka malingkod ari? No. Day no.
Hmm.
So ito yung binigay ni Ma'am Los sa kanya, Nikka. Thank you so much, Ma'am Los. Buhay pa ito. Ah, remembrance po niyo kay niyo kay Nikka. Salamat po.
Ah, hi, Ma'am Los.
<laughs> So yan po. Babali lalabas si Nikka. So pwede din te siya buhat-buhatin day no. Pwede di po din na siya kanang alsahon. Pwede na siya alsahon po di ay. Kaya kung kuan na itulod-tulod na kuan lang ni iyang kuan oh. Pumunta ako dito dahil yung ito yung mama ni Nikka. So yun nga, ah, sad nga nadatna namin kasi si mama ni Nikka napakaliit na. Usa ko ito'y tinuod mo pangalan dahil Bing?
Melody.
Melby. So ang tawag ko sa kanya Bing. Ah, pila na edad mo dai Bing?
Forty-four.
forty-four. So si Bing, unsa ba sakit nimo dai? Naka unsa ko gig cancer?
Cancer.
Cancer of colon cancer?
Dili man colon giingon, wala man, malignant ra man.
Magnan?
Malignant.
O ibig sabihin cancerous lang ana.
Hmm, malignant kanang bukol sa lubot ug sa kanang sa atay.
Mm. So yun nga ang ano nang kuan daw siya ng tabang. So paano yan kung ma, ano lang yung unsay sitwasyon nimo karon ba nga grabe na ing ana imong kahimtang, gioperahan ka sa imong tiyan.
Ano? Hmm.
Nya pila na ka kaadlaw nga kanang maglisod kag ginhawa?
Murag gasug mga ko ano siguro ni four days, five mga yana.
So, yun.
Kay katong nisimba ko, nakasaka pa man ko sa babaw.
Ikaw?
Kung Domingo.
Mm.
Pagka-Lunes.
Nya, may gana pa ba ka mukaon?
Gutomon man ko, Ma'am Jo.
Nya.
Mao lagi na nga angitan kong mama. Pero dili ko magbusog. Kontrol.
Lagi no. Nya kanang
Ang gusto nako magsige ng tubig.
tubig nga bugnaw.
Mm.
Di ko alam kung ganitong sitwasyon makainom, pwede ba iinom ng malamig na tubig? Kasi sabi niya mainit na daw yung imuhang ginhawa, imuhang gibati.
Mm.
Kanang kanang punga. Paggabi unsay sitwasyon mo matulog ka?
Ano ni?
Nya maglugos ka ginhawa pod.
Kanang naa mag-anak ko. Hmm.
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 So kuwang ka sa tulog gyud ani kay mosakit pod imong kuan lawas.
Likod.
Likod nimo.
Hmm. Hi. Ako si Mama ni Nikka, Melody Padrasal. Kung kinsa man ang mga na mga kanang kuan kasing-kasing, gusto ko mangayo sa inyong panabang unta nga pinansyal para makemotherapy ko kay murag bug-at na gyud akong paminaw sa akong lawas. Samot na ning akong tiyan nga dako man ni nga murag naay mobagtok.
Nganong gidako man pud na imong tiyan? Ba't lumaki ng tiyan mo?
Bawo man ni. Ang sulti sa doktor kadtong nagpa-check up ko, basin daw nagsugod nagdako ang akong atay.
Ah. Mhm.
Mao na nga murag natuod agaho ang katong bagbag.
Mhm.
Kay murag to hubag po, di ba?
Mm.
Mm. Sa atay daw ni. Kay napoy bukol-bukol ang akong atay.
So ana kung in case og another operation na pud na. Kay bukol-bukol man.
Dili, chemo na mo patay.
Ah, okay.
Kay sunugon man daw sa chemo tong bukol.
So ito si uh, si Bing. Bing ang tawag ko sa kanya. Ah, uh, na-request na na required na ng doktor na mag-chemo ka. So unsay reason nganong di wala ka pa nakapa-chemo hantod karon? I think two months na.
Three months na gyud.
Three months na di ay.
Kay May, June, July, August, September naman ron. Upat na gali.
So unsa may rason?
Walay kwarta.
Mao lagi ang taon oy.
Ingon sila pwede ta mangayo diha sa mga government, pero diri sa Trinidad nato unsa may ato ang lugar dinhi, unsa may na hatag nila nimo pod? Nangayo ka adto?
Ah, kadto ra man to sa D S W D day one K.
Mm.
Hinabang to sa ang bag.
Mm.
Kalusto ni bag dili gito man sa chemo.
Okay, so ah gusto mo mag mapa-ospital na pod para magpa-oxygen?
Di ba kung ila kong i-oxygen.
So yun daw ang kailangan niya. Gusto niya magpadala sa ospital tug Tagbilaran, no? Then ang meron daw pwede na mag matulungan siya kung sa private sila ang magbayad, ganon. Naay naay mo bayad nga cash assistant pod pero dili tanan i-shoulder.
Mahatag ra sila goan budget. Mm.
O then ayun din ang kailangan, uh, transportation, ambulance. Then kailangan pod kung unsa man gid na kanang nagngayo, unsa to'y giingon nimo ganina nga kanang later nga makabiyahe ka, unsa?
Ambulansya ra.
Ah, okay. So mao na din si Lola Lourdes hindi rin pwede pala makapagbantay buhat ng senior citizen.
Ah, maayong adlaw sa tanan. Sana po may makatulong kay mama sa iyang pagpa-chemo kay mao ra man juy gi-required sa doktor nga magpa-chemo siya aron ma mawag, mawala ang iyang sa tawag na ma iyang kanang mga bukol bitaw.
Ah, bukol.
Mhm.
Nya wala may mandugay siya wa ka pa-chemo kay wa man guy kanang budget.
Okay. So hindi ka rin pwede magbantay sa ospital, no?
Hmm. Dito kay og naay mingon ang doktor nga mao ni palit nga maglisod mo, di man pwede.
Oo. So yun na ang ang so ang ano lang siguro yung asawa mo. So yeah, magpray ta nga bisa malag pamliti sa ambulansya or budget ninyo. Ampo ta sa Ginoo, Bing. Akuan, Bing. Okay, Bing? Ayan din. Yung si Nikka, nangangailangan daw to siya ng trabaho, mag-apply daw siya. Sino po daw yung available sa inyong gusto magpatrabaho ni Nikka? Oh, available daw po siya. Oo. So, unsa man gusto nimong trabaho? Mangguna?
Isa, pwede rin mo. Mang, mangko na mangko na tos na training te.
Di pa. So, kahit daw anong trabaho, magdadamo or ano daw, para sa para sa mama mo. Ano no? O, para daw sa mama niya, para makatulong siya sa pagkain, pamasahe. Kaya salamat po sa lahat na nakakita sa aming video today. At well, praying po na uh, merong hipuin si Lord na makabiyahe ito sa Tagbilaran.
Nga ano. Kasi ito si Nikka, bali tinulungan ko to siyang mag-ano sa uh, yung munisipyo. Binigyan na din to siya ng indigency. Then five hundred um, a, uh, a year lang daw. Kasi birthday lang daw ang ano sa kanya. Uh, pangalan nito. Ang ibibigay. Birthday lang jud. Wala nilain every month. Oh, so, yun lang matatanggap niya. Uh, sa ngayon, hindi siya nakapag-aral. Uh, naghanap siya ng trabaho. Kaya, kung ano dito, sa S O M na siguro to siya magtrabaho. <laughs>
Ma'am Elsa, patrabahuin mo ako sa Zoom. <laughs> Kahit ako bisag unsa ra gud. Ano rang makaya ko.
Hello ma'am, yan po ma'am, nanawagan sa'yo ma'am. Makitrabaho daw po siya sa'yo. Ah, sige, hintayin ko yung sagot ni ma'am. At Bing, uh, tatag ka lang Bing. Mag-ampo tadaan Bing ha. Ano. So yun nga, di ko akalain na ganito ang mga sa stasyon kasi ang last time nagkita kami mataba pa to eh. Tambok pa to siya. Karon ni daot. Lagi kay na ay mga gibati sa lawas. So okay. Sige, salamat. Yun lang muna ang update ko ngayon sa life ni Mama ni Nikka at si Nikka. Thank you for watching.